Maraming dahilan para ma-inlove ka. Yan. Okay, oo. Siyempre,
Bagong update ganap nina Francine Diaz at Seth Fedelin or FranSeth. Sa mga larawan na inyong makikita ngayon ay ang script reading kasama ng cast ng My Future You, kauna-unahang big screen tambalan ng FranSeth. Excited na lalo ang mga fans ng FranSeth na finally mapapanood na sa kauna-unahang pagkakataon ang pelikula ng dalawa. Nagkaroon ng photoshoot ang FranSeth at kasama ang kanilang mga iba't ibang emosyon. Unang kinausap si Francine.
Medyo malaki. Loud. Parang kasi ano eh, parang medyo ano lang.
Kasunod naman si Seth Fedelin na napapikit pa habang humuhugot ng emosyon.
Prim and proper. Di makabasag pinggan. Sobrang swerte mo.
At sa harap ng kamera, umaakting na ang dalawa habang bitbit ni Seth Fedelin ang mga bulaklak. Tapos na inayusan ang FranSeth para sa kanilang story conference. Lumabas sila para sa isang pictorial at ang sabi pa ni Seth, parang prenup.
Ito po maganda po dito.
Parang prenup.
Photo, di ba po? Picture niyo po ba? Sige po, picture niyo muna po.
Maganda at gwapo ang dalawa na nababagayan sa kanilang mga kasuotan.
Ikaw naman. Okay, one, two, three. Isa pa, one, two, three.
Okay, tara po. Go.
Pagkatapos ng kanilang pictorial ay naglalakad na sila papunta sa kanilang story con. Ang pelikulang My Future You ay mula sa Regal Entertainment, directed by Crisanto Aquino.
Artista ko. Nung una, nung padala sa akin ng cast, sabi ko, akala ko Piwi Quijano. Babalik kasi Piwi Quijano siya. Mali pala basa ko.
Unang nagsalita si Seth para pasalamatan ang lahat ng dumalo sa naturang story conference nila.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po muna sa pagpunta dito. Excited kami na maibahagi sa inyo kung ano yung My Future You.
Sumunod naman na nagsalita si Francine Diaz at nagpapasalamat din.
Sabi na po ni Sir Lando, gusto ko sabihin. Pero gusto ko po magpasalamat sa oras po ninyo para makasama kami sa araw na to. Alam ko po mainit ang panahon, pero
Unang sumagot si Seth Fedelin sa katanungan ng isang press kung sila na ba ang papalit ng KathNiel.
Gusto namin makilala Seth and Francine, FranSeth. Ang KathNiel po is gusto namin marating kung ano yung narating nila, pero hindi para palitan.
Ganon din ang sagot ni Francine Diaz na ayon pa sa dalawa ay gusto nilang makilala sila bilang FranSeth at hindi KathNiel.
The next KathNiel, parang sinasabi rin po, sinabi nga po namin, gusto namin makilala kami ng mga tao as FranSeth sa sarili.